Hello mga kamamshi!
Ang
Video nga na ito ay nakarang araw pa at ngayon ko nga lang ito mai-upload dahil ngayon ko nga lang ito mabo-voice over. Sa totoo nga lang mga kamamshi ay hindi na nga talaga ako araw-araw nakakapag-upload.
four
Palagi ngang masama yung aking pakiramdam at palagi ngang masakit yung aking ulo. Kaya naman matamlay nga talaga yung aking pakiramdam araw-araw at gusto ko nga lang talaga ay matulog ng matulog. Kaya naman napagpasyahan ko na mamasyal nga ako dito sa may front beach.
niya
Niyaya ko nga si Shane at dalawa nga lang kami sa mga pagkakataon na yan.
nan
Napag-isip-isip ko nga mga kamamshi, kesa nga magmukmuk ako sa loob ng bahay ay mamasyal na nga lang ako sa beach. So ayan, at for the gala nga ang mga person.
so
So bali dito ko nga napili na tumambay sa harap ng Sands at sa Station three nga ito.
masarap
Nga tumambay dito at hindi gaanong matao, pero sa pagkakataon nga na ito ay madami ngang tao at bisita. Kaya naman nakakatuwa at nakakatanggal nga rin ng stress. Pasado alas singko na nga pala kami pumunta dito kaya hindi na nga namin naabutan ang napakagandang sunset. Kaya naman iginalagala ko na nga lang yung aking paningin para nga ma-enjoy ko yung tanawin. Para kahit papaano nga mga kamamsh ay sumigla naman yung aking katawan. At news ko, mamshi nyo, nanghihina na. At meron pa nga akong natatanaw na kaunti nga lang na sunset at maya-maya ay lulubog na nga rin ito.
to
Masarap nga talaga sa pakiramdam kapag nandito ka nga sa front beach.
buk
Bukod sa napakagandang isla ng Boracay ay mag-i-enjoy ka nga rin sa mga nagdadagsaang mga bisita. At ganitong oras nga ay matatanaw mo yung mga nagpaparadang paraw.
kar
Karamihan nga sa mga turista, mga kamamshi, mas gusto nga nila sa hapon nagpaparaw.
daw
Dahil nga sa hapon ay matatanaw nila ang napakagandang sunset dito sa isla. Anytime naman nga ang pagpaparaw ay pwede mong ma-avail.
l
Pero napapansin ko nga mas maraming turista ang sumasakay sa paraw kapag hapon na.
da
Dahil nga siguro sa hapon ay hindi mainit at maaabutan nga nila yung napakagandang sunset. So ayan, umupo na nga muna kami dito sa tabi at para nga matanaw namin yung pagpaparada ng mga paraw. Isa nga rin ito dagdag attraction sa mga turista. Kung titingnan mo nga sa malayuan ay para nga lang silang bangkang papel na palutang-lutang sa tubig.
ta
Habang kumukuha nga ako ng video dyan mga kamamshi ay bigla ko ngang natanaw itong napakagandang binibini. Napapansin kong nag-i-enjoy nga talaga siya dito sa isla. Bago pa nga kami dumating dyan kanina ay nakikita ko nga siyang panay ang kuha nga niya ng mga picture.
la ers
Lapitan ko pa nga sana siya kaso umalis na nga at hindi ko na nga ito naabutan.
kan
Kaya naman itong batang to na lang yung aking vinidyo ha. Hindi nga talaga maalis-alis yung aking paningin kapag may nakikita nga akong paraw na nagpaparada. Totoo nga lang mga kamamshi, taga dito ako pero hindi ko pa nga talaga nasubukang sumakay dyan.
da
Uy, baka naman may mag-sponsor. Char! Tagal-tagal nga rin yung tambay namin sa beach at sumakit na nga rin yung aking puwet. At nako mga kamamshi, kapag nandito ka nga nakatambay sa front beach ay parang ayaw mo na nga talaga umuwi. Minsan nga talaga mga kamamshi, kapag naglalakad nga kami dito sa front beach ay hindi nga talaga maiwasan na may mag-aalok sa amin ng akala ay bisita kami dito.
Minsan,
Aalokin nga kami ng massage, minsan naman ay paluto at minsan naman ay mga laruan pang bata. Nako, at hiyang-hiya nga ako sa aking sarili. Naalala ko nga nakaraang taon, day off nga yun ni housemate at naligo nga kami dito sa may Station three.
three,
Napadaan nga kami sa isang hotel noon at inalok nga kami ng buffet. At tinanong pa kami kung saan nga daw kami hotel na nakastay.
eight, eight,
Natawa na nga lang talaga kami mga kamamshi sa aming mga sarili at hindi naman nga talaga kami mga bisita dito. So ayan, at naglalakad na nga kami dyan papunta nga ng Station X at mag-aabang nga kami ng e-trike. Tuwing mapapadaan nga kami dito sa may Pinjalo Ice Cream ay hindi nga talaga maaari na hindi nga talaga kami bumili. Paano ba naman, napakasarap talaga ng ice cream nila dito.
two,
Bukod sa very affordable na, kapag matikman mo nga ito ay babalik-balikan mo. Aba eh, ano bang gayuma nyo? Ang nakakatuwa pa nga ay mabait nga itong sales lady nila. Hindi nga kagaya ng ibang sales lady na nagdadabog kapag ang customer nga ay nagtatanong.
la,
Shout out nga pala sa'yo ate sa napakabait na serbisyong na ibibigay mo sa mga customer. Tignan niyo naman si Shane ay sarap na sarap nga talaga sa kanilang ice cream. Ayaw mamigay ng batang yarn. So we are here at the Station X. Ay, nakita ko na naman sa X. So pass muna tayo sa usaping X at mag-aabang na nga kami dito ng e-trike. Nagyaya nga pala si Shane na pupunta nga daw kami ngayon ng Robinson at meron nga kaming bibilhin doon sa may Happy Go.
go,
Hanggang dito na lang muna yung aking video at abangan pa ang mga susunod kong i-upload. Follow po na aking page, like and share na rin po ng aking video.
load, salamat.
Salamat sa panonood. Bye!